Bati kayo!
Ano? Ano?
Hello! Tagal na namin. Kanina pa kami nag naglalakad. Kanina pa kami naglalakad. Wala na akong boses. Hala, meron ka ng dalang ganyan. Ano yan? Labanos. <laughs> Tatay!
Yung aming kinuha ng tubig. Doon sa may una pang yun, tuktok yung na yun. Doon, doon, doon kami pagtag dyan hanggang summer, dito kami may tubig eh. May, may mga kutubiyan. Doon sa dulong pang yun, yung una pang yun. Palagi kumuha.
Hi, say hello!
Kaya nga dito, araw,
Hello! <laughs>
wala yung mga tapos ng ni ano eh, labas yan.
Po kami sa bahay!
Ay.
Tama itsura ni Eva. Yan.
<coughs>
Si Joanne.
Sige. Ay, eight eleven na, wala na akong load.
Si Apple. Apple, tingin! Si Jean.
Sineta nag-text. Hi!
Oh, kaya pa?
Question mark.
Ayan yung mga halaman. Bundok. Dagat. Yan. Ito na. Kompleto na.
Parang may yellow.
Yan, kapatid yan ni Joanne. <laughs>
Uh, hey, pero masuklay.
Stop.